Ang akala ko, sa akin lang umiikot ang kanyang mundo.
Yun pala, pinaikot niya lang ako.
Pero paano mo nga ba mapipigilan ang pagtibok ng iyong puso?
Galing kami sa iisang sinapupunan.
Pero magkaibang dugo ang dumadaloy sa amin.
Kahit magkalayo tayo,
pwede pa rin naman mag-bonding as one family eh.
Itinuring ko siyang tunay na anak. Ako ang tumayong tatay. Ako rin ang nanay. Pero babawiin lang pala siya ng mga tunay niyang magulang.
Siya ang BFF ko.
Masaya ako kapag nandyan siya.
Sana lagi lang kami magkasama.
At di na maghihiwalay pa.
Kami ang best friends forever!
Handa akong ibigay ang lahat sa kanya.
Pero hindi ko masusuklian dahil mas mahalaga sa akin ang kapatid ko.
Wala akong kinuha na hindi nila ibinigay sa akin.
Ito ang Marian Rivera na hindi niyo pa nakikita.